Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Napakarami ng paraan ang umuusbong sa panahon natin ngayon upang malaman ang personalidad ng isang tao. Isa na nga riyan ang simpleng pagtingin lang sa hugis ng ating mga ilong. Dahil ayon sa pag-aral ng mga face readers, maaari pala nating matukoy ang personalidad ng isang tao base sa hugis ng ating mga ilong. Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Hugis ng ilong, maaaring maging basehan sa pagtukoy ng personalidad ng tao ayon sa eksperto. Ginawang pag-aaral ng mga physiognomist o face readers, ang iba't ibang hugis daw pala ng ating ilong ay mayroon palang kaugnayan sa karakter at personality traits ng isang tao. Ayon kay Jean Hanner, isang face reading expert, ang face reading daw pala ay may kakayahang malaman ang personalidad ng isang tao upang makatulong na mas makilala natin ang ating mga sarili, makapagpalalim ng relasyon sa ibang tao at maunawaan din ng ibang tao na makakasalamuha natin. Kaya naman upang mas maintindihan, narito ang limang pinakakaraniwang hugis ng ilong at kung ano nga ba ang personalidad ng tao na maiuugnay rito. Una na riyan ay ang fleshy nose. Ayon sa mga eksperto, kung kayo ay nagtataglay ng ganitong hugis ng ilong, ay karaniwan na kayo ay ang mga fast thinkers o mabilis mag-isip, matalino, street smart, mapagbigay, mabait, sensitive at loyal and caring sa kanilang romantic life. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng small nose, kung saan ang mga taong may maliliit na ilong ay medyo palakaibigan. Team player, karaniwang nakikita bilang maganda, masiyahin, cute at mapagmahal. Ngunit kapag naubos ang kanilang pasensya ay medyo mahirap na sila ipakalmahin. Ang mga taong may big nose naman ay ang mga taong maaaring kakitaan ng pagkakaroon ng sense of power, leadership, Ego and independence. Sila ay ang mga praktikal na tao at born to be a leader. Hindi sila umaasa sa iba para sa mga bagay na kanilang gagawin. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng long nose o mga taong may mahahabang ilong. Meron silang matinding leadership qualities. Sila ang madalas nagpaplano ng mas maaga at maagap. Ang tanging kakulangan lamang nila ay maaari silang maging mapagmataas dahil sa kanilang mga kalakasan na maaaring humantong sa kanilang downfall. At ang panghuli naman sa mga karaniwang nose shapes ay ang button nose o ang cutest nose type sa mundo. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong may ganitong uri ng ilong ay mayroong malakas na kalooban, determinasyon, isang spontaneous na tao at napaka-optimistic nito sa buhay. Mas sinusunod din nito ang kanyang instinct. Madalas sila ay maaawain na tao at mabilis maunawaan ang kailangan ng iba na nagdudulot na sila ay minsan ay maging people pleaser. Ngunit kaya naman nilang balansehin ang mga bagay-bagay. Ikaw ba ay isa sa mga may hashtag body goals at gustong maging healthy ngayong taon? Tulad ba ng karamihan ay nangangarap ka rin na magkaroon ng six-pack abs? Nako, alam mo bang hindi naman daw pala abs ang pamantayan ng pagiging healthy ng isang tao? Kung bakit at ano ang paliwanag dyan, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito. Six-pack abs, hindi tunay na pamantayan ng pagiging healthy ayon sa eksperto. Sa panahon natin ngayon, laganap na ang mga taong sobrang nahuhumaling sa hashtag body goals, kung saan karaniwan na nga na tinitingnang pamantayan ng pagiging healthy at fit ay ang pagkakaroon ng six-pack abs. Kung kaya maraming mga individual ang nagsisikap na makamit ang ideal body na ito nang hindi lubos na nauunawaan ang mga potensyal na implikasyon sa kanilang kalusugan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, hindi naman daw ito ang pamantayan ng pagiging healthy at ang fittest person on earth. Ayon nga kay Doctor Jenaid Brodel, isang sports performance dietitian sa Cambridge University, kaya naman daw itong makamit ng isang tao, ngunit tulad ng diet at iba pang fitness-related na gawain ay hindi ito madali. Mariin daw na nangangailangan ito ng matalino at matyagang pag-ehersisyo dahil hindi automatic na katumbas ng pangkahalatang fitness ang pagkakaroon ng six-pack abs. Dagdag pa ni Brodel, nakakamit ito dahil sa matinding diet at pagbabawas ng fat sa katawan. Bagay na nilinaw niyang hindi naman din maganda dahil kung masobrahan sa pagbabawas ay maaari rin itong makasama dahil kailangan pa rin ng fat sa katawan ng isang tao upang makasurvive. Malaking factor din daw ang genetics, maging ang body shape at build ng isang tao sa pagkamit nito. Maaari daw kasi na namamana ang body compositions ng isang tao base sa genetics nito na nakakaapekto sa maintenance at distribution ng fat sa katawan. Kaya naman kung ang pagiging healthy at fit ang pag-uusapan, hindi naman daw kailangan na mayroon kang six-pack abs dahil may mga katawan talagang hindi kayang suportahan ito dahil sa matinding diet na kailangan. Kung kaya, ang pagbibigay prioridad pa rin sa ating lifestyle choices, overall strength, well-being at ang pagtanggap ng iba't ibang klase ng katawan ay malaking bagay upang makamit ang isang healthy at fit body.
Ikaw ba ay isang atleta o kaya na may sadyang mahilig lang mag-workout o hashtag gym buff? Alam mo ba na may mabilis na paraan upang makarecover ang iyong katawan pagkatapos ng isang matinding pag-e-exercise? Kung paano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Paglublob sa tubig na may yelo pagkatapos mag-exercise. Epektibong paraan para makarecover ang katawan ayon sa pag-aaral. Ayon sa pag-aaral ni Doctor A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, ang ice bath o cryotherapy ay isa sa mga mainam na gawin matapos ang matinding physical activity upang mabilisang ma-relax at makarecover ang ating katawan. Natutulungan daw kasi nitong mabawasan ang pamamaga ng ating muscles. At isa rin itong paraan upang maibsan ang matinding pagod, physically at mentally. Bagamat hindi pa ito napapatunayan ng one hundred percent, pinaniniwalaan ito ng karamihan at patuloy na ginagawa lalo na ng mga atleta at ng mga taong nagwo-workout. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin ang paalala ng mga eksperto dahil hindi anya ito para sa lahat, katulad na lamang ng mga taong may sakit sa puso o kaya na may mayroong high blood pressure na maaring mauwi sa komplikasyon. Ika nga nila, ang kahit anong sobra ay masama. Dahil oras sa sobrang matagalan naman ang pagkababad ng katawan sa lamig, ay maaari itong mauwi sa pagkakaroon ng hypothermia.
Oh, para naman sa mga adan o mga kalalakihan dyan, kayo ba ay madalas na gumamit ng mobile phone at halos wala ng panahon sa ibang physical activities? Nako, alam nyo ba na ang paggamit o ang labis na paggamit ng cellphone ay maaaring magdulot ng infertility o hirap sa pagbuo ng anak? Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Madalas na paggamit ng cellphone maaaring magdulot ng infertility sa mga lalaki, ayon sa eksperto. Nakakaapekto sa kakayahang mag-anak ng isang lalaki ang madalas na paggamit ng cellphone ayon sa pag-aaral. Sa sanib-puwersang pag-aaral ng University of Geneva at Swiss Tropical and Public Health Institute, sa halos tatlong libong lalaking Swiss edad eighteen hanggang twenty-two, naitala na ang madalas na paggamit ng cellphone ay nakakaapekto sa kalidad ng semilya ng mga lalaki. Sa naturing pagsusuri, isinaalang-alang ang kalusugan at uri ng pamumuhay ng bawat kalahok at ayon sa resulta ng pag-aaral, nasa twenty percent ang ibinaba ng concentration ng semilya ng mga kalahok na lalaking madalas na gumamit ng mobile phone kumpara sa mga bihira lang na gumamit. Ang porsyentong ito ay malaking dagok sa mga mag-asawang gustong magkaroon ng anak. At ilan nga sa mga naitalang sanhi ay radiation mula sa mobile phones, stress, diet, paninigarilyo at pag-inom ng alak. Gayunpaman, walang napatunayang epekto ang paggamit ng cellphone sa mababang motility o paggalaw ng semilya at walang ugnayan ang pisikal na distansya sa cellphone sa pagbaba ng kalidad ng semilya.
Hindi lang pala bantay sa bahay at fur best friend si Mingming at si Bantay. Dahil ayon sa mga eksperto, mayroon pala silang taglay na kakayahan. Ang ating mga fur babies kaya palang makaramdam kung may paparating na sama ng panahon. Kung paano ito nangyari, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga alagang aso at pusa kayang makadetect ng masamang panahon ayon sa pag-aaral. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga alaga nating aso at pusa ay kaya palang makaramdam kung may paparating na sama ng panahon o bagyo. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga senses. Ayon kay Doctor Lizzie Owens, isang feline medical expert, kumpara sa tao, may kakayahang mas maagang malaman ng mga pusa kung may paparating na sama ng panahon dahil sa kanilang sensitibong ilong at tenga. Pero paano nga ba ito nalalaman? Ang biglaang pagbabago ng kanilang ugali ay nangangahulugan na may bagyong paparating. Kabilang na rito ang kapansin-pansing pagiging iritable ng mga ito o hindi mapakali at walang tigil sa pagngiyaw. Isa rin sa mga senyales na ipinapakita ng mga pusa ay ang paghagod sa kanilang tenga at ang walang tigil na pagdila nito sa kanyang balahibo na posibleng dulot ng pagbabago ng atmospheric pressure ng paligid. Ayon din sa pag-aaral, ang aso naman ay mayroong one hundred million na receptors kung saan may kakayahan silang maamoy sa hangin kung may paparating na sama ng panahon. Kumpara rin sa tao, higit na mas matalas ang pandinig ng mga aso, dahilan upang marinig na nila ang kulog kahit na nasa malayong distansya pa lamang. Kagaya ng pusa, nagpapakita rin ng mga senyales ang aso tulad na lamang ng pagkagat sa kanilang paws o paa. Hindi mapakali, nagtatago sa mga blankets o sulok, maging sa panginginig at paglalaway. Sa ganitong mga pagkakataon, paalala rin ng mga animal experts o maging mga fur parent na panatilihing kalmado at safe ang ating mga alagang aso at pusa tuwing may paparating na sama ng panahon.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas tres ng hapon sa D Z R H T V.